Alam mo ba, ang lahat ng bagay sa mundo, oo, lahat, ay gawa sa isang simpleng piraso na tinatawag na atom. Isipin mo na parang Lego blocks. Bawat atom, isang brick. At pagsamasamahin mo sila, boom! Nabubuo mo na ang buong kalawakan. Sa loob ng atom ay may protons, neutrons, at electrons. Proton is positive, neutron is neutral, electron is negative. Fun fact, 99.9999% ng atom ay walang laman. Pero kahit puro lang sila space, sila ang bumubuo ng lahat. Mula sa cellphone mo hanggang sa mga bituin sa kalangitan. Grabe, di ba? Ang liit na atom, pero sobrang big deal.